Itong si Robin Padilla eh, no? Ah, talagang pinapangalandakan pa na na maka-Duterte siya. Eh, alam naman namin yan eh, kahit na hindi mo sabihin. Alam na alam ng tao yan. Pero yung ah, ipapakita mo na harap-harapan, no, sa mamamayang Pilipino, ah, katulad nga ng sinabi mo na kahit nasunugin ka, mangangamoy Duterte ka, eh wala kaming pakialam dyan. Okay? Ang pakialam namin is yung matuloy yung impeachment ni ah, Sara Duterte. Para na sa ganon, malaman ng lahat ng mamamayan kung totoo ba o hindi ang mga alegasyon laban sa kanya. Yun lang naman eh. So kung maka-Duterte ka, nasa sa'yo yun. Kahit na maging uh, uh, huwes ka pa bilang senador. Okay? Wala kaming pakialam dyan. Basta ang importante, matuloy ang trial at malaman ang katotohanan. Okay? Kung totoo nga ba, no, yung mga aligasyong pagnanakaw ni uh, Sara Duterte. Kasi unang-una, pera ng taong bayan yun eh. Hindi naman niya sariling pera yan. So, ang concern ng mamamayan ay kung paano nilusta yung mga perang yan. Ba, hindi barya yung one twenty-five million. How much more yung six hundred million? Ang dami-daming Pilipinong naghihirap. Tapos eh, yung mga ganyang kalalaking pera, eh basta-basta na lang mawawala. Nakakaasar pa, iba't ibang pangalan ang lumalabas na talagang gawa-gawa lang. Eh, wag niyo namang bobohin masyado yung mamamayan.